You know, I think I'll tell you the story of my life.
Hi guys, this is my channel. Welcome to my channel, Perly Shell's Channel. Today we're celebrating Christmas party here in our neighbor. I'm here in Al Thakira, Al Khor. So, let's go guys. Nandito na yung order namin. Samahan nyo kami. Merry Christmas everyone. Tara. Ayan.
Let's eat!
Tara, tara.
Kasali pa sa vlog ang ano ay, ang payatot. Dito. I open the door for you.
Tara, come in. Hi, hi, hi. Nandito na yung order niyo.
Wow, wow, wow!
Wow! Ito guys, ito yung mga kasamahan ko dito.
Hi! Hi!
Al Thakira. <laughs> Dito kami sa ano, sa our neighbor here in Al Thakira.
Para tayo nag-vlog. May candle-candle pa dito ah. Kailangan talaga English pag ganun?
Oo ah. Ito guys, ito yung ano namin, ito yung handa namin.
Hello, welcome to my vlog, guys. Vlog pala yan? Ay, akala ko. Hello!
Ito may pansit kami.
Ay, dumating na ang
Ayan, Order namin.
order namin. Ala, walang plano.
Kakain muna kami.
Hinahanap ko naman pagdating ng pansit. Asan yung Pepsi?
Ano to?
Asan na yun?
Steak. May salad kami.
Bakla, pakiano daw sa cellphone pang bakla din. Ito?
Salad. Ano yun?
Asaan?
Saglit lang! Wala pa! Ayan na!
Kaysa harap-harapan mo akong stupid pie. So don't be mad, so don't be sad.
Huwag mo sagutin!
Lahat ng
Lumabas na! Stupid!
So
Stupid! Pag nasa bahay ka, alas 12 na natulog. Stupid! Lumabas na!
Ay, tumawag. Tumawag. Sabay kay Chuy.
Pinapakita niya, di ba tumatawag? Ayan, sabihin natin, sabihin niyo, wala sa inyo yung mga cellphone.
Sa ano tayo?
Oo, nagsayawan.
Sa bahay. Every hour, every minute, tumawag Sabay sila nagtawag.
Nagsayaw-sayaw ka mo, wala sa iyo cellphone. Baka sa ano si madam.
Until the break of dawn,
Party-party mo na, lakad-lakad ka
Balikan kanya.
Pinagtapat sa akin na siya'y mahal pa rin. Anong magagawa kung hindi ka palayain?
Yung sapatos na binigay ni Avatar
Pero mo,
Di pa rin malimot, naghanap ko ng iba, ngunit ako'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo, ako'y bilanggo. Tumingin sa salamin, naalala ang nakalipas.
Ayan na!
Masakit pala maghimot.
Ayan na!
Ang lahat ipagtatapat sinta. Mahal kita, sinsipin mo. Stupid! Love!
Ayan na! Ay, love kay wasi-wasi mo!
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ay, love ka sa injalo-injalo mo!
Ano na pala mo?
Yan, ano na pala mo?
Saan nga ba
Ka dyan? Ano na pala mo?
Minahal kita pero ako'y binago mo.
And it takes a long time bago pa makarecover.
Sa ginawa mo sa akin ay meron akong hangover. Naaalala mo pa ba? Nung tayo pa? Kasama ka saan man ako magpunta.
Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa.
Pati ang black panty mo, ako ang naglalaba.
Ayan na! Tigilan nyo na! Labasan na!
Mo sa akin, Sinusunod na nga kita kesa sa akin na.
Patayin mo muna!
Patayin mo muna yun.
Dapat music mo para
Na, madam.
Kami na, mini.
Hindi pa tapos eh, sabihin mo. Nagkakainan pa lang.
Okay.
Sabi sa inyo eh, susunduin kayo eh. Ha? Sabi na, susunduin ulit sila.
Susunduin.
Ayan, alas 10 na lang. Bayaan niyo.